Hello.
Hi, good morning, sir.
Morning, morning.
<clears throat> Uh, this is go to Calamba, Laguna.
Calamba. Uh, ah, I missed my driver.
<laughs> Ah, why? Why?
I woke up late. <laughs>
Ah, late. Yeah.
They supposed to pick me up uh, six in the morning.
Yeah, but now it's six fifty-six.
Uh, I already slept.
<laughs> She's coming from?
No, no,
I already here?
no, no. This is my condominium.
This, your driver.
My driver, uh, because my friend also need to pick up, and I woke up late.
Eh, ah, yeah. <laughs> So, what do you coming here? Party or work?
No, my office, oh, second office, my second office.
Laguna. Ah, yung office? Ah, really? I think uh, fast travel from there. <laughs> So this is your first time take a Grab or before you take from there to Ka- uh, Calamba?
Oh, yeah, sometimes.
Sometimes, yeah. So according to Waze, it's only fifty-seven minutes.
Uh, less than one hour, no traffic.
<laughs> Ah, no traffic. Now I think no traffic going here, but I'm I'm coming from your drop off, go back here.
Later on, we are the.
I think so very very traffic. <laughs> Yun, tuloy na kami ni Sir sa Batino, Calamba. Ah, medyo kwentuhan ng kaunti. Ayan, maulan kaya banayad lang yung ating takbo. Ah, kailangan safety driving lang tayo. Ah, di baling parang pagong lang, basta makarating tayo ng maayos sa ating pupuntahan at may hatid ng ating mga pasahero. Ayan, ah, dito na kami sa bandang C five nito. Medyo talagang, ah, umulan ka lang. Buti na lang, ah, hindi gaanong matraffic sa area na to, kaya yun tinatawag na chamba. Yan, balik at drop ko lang kay sir dito sa Batino. Mag-exit lang kaunti dito sa expressway. Malapit lang yung binabaan niya. So dito maghahagilap tayo na <laughs> ang booking, baka sakaling may pabalik. Sana may pumasok kasi December naman ngayon, kahit saan naman pwede.
Bali, binaybay nga natin mula Batino hanggang nakareo ng Calamba at wala pa rin nakukuha ang booking. Buti na lang, uh, bago dumating dito sa S M Santa Rosa, uh, may pumasok na booking pabalik ng Makati. Ayan, thank you Lord, mabuti nakachamba ako sa lugar na to. At hindi sayang yung aking pabalik. Ayan, uh, mali pa yung turo ni Waze kasi yung turo niya sa may ano, yung subdivision dito. Buti na lang tinawagan ko yung aking pasahero na ano, kung saan banda yung exact location niya. Sabi niya dito lang daw kayo magkita sa tapat ng uh, S M Santa Rosa kasi malapit lang yata dito yung location niya para ano, uh, magkita agad kami at ma-pick up ko agad siya. So ayan, liko tayo dito sa ano, sa gilid nitong S M Santa Rosa. <clears throat> Medyo nag-alangan na nga tayo dito kung saan banda dito sa S M Santa Rosa. Kaya lang uh, dito na lang ako sa pinakang main lobby talaga para ayun, madali kayo magkita ni sir. At yun nga, hindi naman tayo nahirapan gaano. Ayan, uh, nakita na rin niya ako at naisakay ko na rin siya dito sa uh, lobby ng S M Santa Rosa. Ah, morning sir.
Morning po.
Morning sir. <laughs> Bale sa S, ano po kayo? Makati, no?
S M Makati po.
Ah, okay po. Bale dyan po sana pala kayo, dyan.
Oo, oh, dyan sa, doon sa S M D C, ano, Park Residence.
Hindi, ano po, eh, ginagawa pa po yan, ano? Ginagawa pa lang?
Hindi, may buo na pong building dyan.
Ah.
Sa likod lang.
Okay. Pero na, ah, dapat pala dito na lang ako nag, ano.
Diyan pa ako galing eh. <laughs> Ah, ay okay na. Eh, dito sana, oh. Sa tapat.
Hmm, ah, okay. Yun, thank you Lord talaga at naka-pick up tayo pabalik ng pasahero. Di sayang yung ating pabalik, pero papunta, pa, papunta dito malakas naman yung fighting spirit ko ng mga kachamba ng pasahero pabalik. Kasi dati, uh, medyo matagal-tagal na, ilang buwan na rin nakapaghatid din ako dito at dito rin ako naka-accept ng booking sa may tapat ng S M Santa Rosa na to. Kaya nagbasakali tayo pumunta rito kanina na makachamba pabalik. At ayun nga, hindi tayo nabigo. Ayan, uh, thank you Lord at may pabalik tayong pasahero. Salamat nga pala sa panonood niya ng aking vlog. Pasensya na di tayo nakakapagtuloy-tuloy ng vlog ngayon dahil busy nga sa biyahe. Dahil ngayong December, medyo marami talagang pasahero kumpara ng mga nakaraang buwan.